Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At ngayon, ang video natin, ito papakita ko sa inyo, busy-busy ang mga teacher ng Antonio J. Villegas Vocational High School. At ito po ay Technical Vocational Education HE Dynamic Department. At ngayon, titingnan natin kung bakit meron silang ganitong, ano ba ito, ano ba itong activity na to? Kakausapin natin sila. Ma'am, ano ba naman yung mga nasa ano na yan?
Ayan, sagot.
Nasa plastic na yan.
Ayan, meron po
Patingin niya, okay, may talong tayo dyan.
kaming eggplant, may sayote, repolyo, saka carrot,
Ano pa? Sayote, repolyo, oh. May carrots, oh, pwede nang mag-ano, chapsuy. At meron tayong bigas.
chopsuey, bawang, sibuyas.
Oh, first class po ang bigas natin.
Ay, opo.
Yan ay dinurado po yan.
Opo.
Okay, meron po tayong mga eggs dito at merong ano ba to? Ano to?
Face mask yan, sir.
Ah, face mask, okay.
May tsinelas.
May tsinelas din.
Ayan.
Wow, kumpleto.
Gatas.
Ito po yung mga gatas at burst tree po ito. Meron tayong mga suka at meron mga biscuit.
Biscuit.
Ayan.
Meron sa taas, sir.
So, meron pa dito sa taas.
Sibuyas, bawang, carrots, okra.
Yan. Okay, ito po yung anong tawag dito? Condiments. Tama ba?
Condiment.
Okay, so mga may bawang tayo dyan, sibuyas at kung ano-ano, bawang at luya. Okay, ayan po. So, ito po ngayon ay okay, ma'am. Matanong nga na, bakit ba para saan ba yan?
Yes, sir.
Ano ba yan?
Sir, ito ay in response sa ating Nutrition Month celebration na may tema na ang malnutrisyon patuloy na labanan, first 1,000 days tutukan.
Wow. Ayun. Yun.
So more on, kaya may mga milk kami, may mga eggs, yan, mga nutritious food para sa ating mga grade 7 students.
Yun. Sila ang ating ang mga recipient dito ay mga grade 7 students.
Recipient. Grade 7 students, sir.
So, in response doon sa ano?
Sa Nutrition Month celebration, sir.
Okay. Nutrition Month celebration. At ito po yung ito yung team. Eto. Ayan po. Malnutrisyon, patuloy na labanan, first 1,000 days tutukan. Ayan po. So, yan po ang team ng nitong ano to? School Pantry.
Yes, sir.
Yan, okay. Tanungin natin kung sino ba yung mga sponsors o mga donors itong mga ipapamigay na to. Okay, ito si ma'am. Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Si Ma'am Bage po. Hi guys!
Ayan. Hi. Okay, so, saan?
Saan ba, ano bang...
Ano po, bali yung sponsors po dito sa activity namin na to, nag-chip in po ang mga HE teachers, tapos at the same time, nag-solicit po kami sa ibang mga department. So, gusto po namin magpasalamat sa ibang mga department na nag-extend ng generosity nila para ma-accomplish namin tong activity na to para sa mga grade 7 students natin.
Ayun. So, mamaya po, abangan natin. Anong oras, ma'am? Anong oras?
Ano po, ang distribution po ay mag-start ng 1 o'clock po.
1 o'clock distribution, mga grade 7 students.
7 po ang beneficiary.
Okay, so abangan natin mamayang alauna ang kanilang distribution itong mga goods na ito. Ito po isa-isang dumarating yung mga parents ng mga grade 7 para kunin yung konting tulong na bigay ng ating mga teachers ng Antonio J. Villegas Vocational High School. Ayan po. Ayan. Anong masasabi niyo sa tulong na bigay ng mga teacher ng ano ng ating school?
Malaking bagay po 'to. Magiging ano, malaking tulong na din po. Salamat po.
Ayan.
Thank you po.
Anong masasabi niyo dun sa tulong ng ating mga teachers?
Ay, napaka maganda. Laking tulong sa amin 'to dahil mahirap ang buhay ngayon, eh.
Ayun po.
'Di ba?
Sige.
Tayo sa stage, kailangan lang po namin sa documentation.
Siyempre, bago matapos ang ating school pantry, ipapakilala ko sa inyo ang mga nagkagandahang teachers ng Antonio J. Villegas Vocational High School TBE Home Economics Department. Hi muna, ma'am. Hi. Hi, si ma'am, ano nga?
Enad po.
Si Ma'am Enad, TBE, si Ma'am Bage. Yan. Ito yung mga teacher po ng TBE na ano, namamahagi ng kanilang mga tulong sa mga estudyante. Si Ma'am Ma'am Puerte, Ma'am Liang, ito si Ma'am Villamor, Ma'am Pasyon.
Fuertes.
Ma'am Joanne Lozano, si Ma'am
Ching.
Ma'am Ching, Ma'am Palomares, Ma'am Carlos.
Si Ma'am Palomares. Sir, 9 years na ako. Carlos.
Yan. So sila po yung mga TBE teachers, Home Economics. Ano naman? <laughs>
Ng TBE teacher.
Ayan. Kala mo. Ayan. Social distancing ha. Ayan. Ayan, ito po yung mga tatanggap ng ano ng konting tulong sa mga TBE teachers. One. Ayan. Tapos na ang successful na school pantry ng ating mga TBE teachers ng Antonio J. Villegas at ubos na yung mga pinapamigay na mga goods at yun, talagang tuwan-tuwa po yung mga nakatanggap dahil malaking tulong sa kanila yun at napakaganda po nung ginawa ng mga teachers. Ang ginawa po per section, nilista yung mga, syempre hindi naman kayang bigyan lahat talaga, kasi napakarami ang ginawa. Meron lang mga piling estudyante na talagang deserve na makatanggap ng tulong, kaya yun po nilista nila. Kaya naiwasan po nila yung ano, yung pagkakagulo, maayos na naisagawa yung community pantry, na observe yung social distancing, at kaya safe naman po yung safe and successful po yung school pantry ng ating mga TBE teachers. Ay na naman po ang isang successful na activity dito sa Antonio J. Villegas Vocational High School na ang ating mga TBE teachers major in Home Economics ay nag-extend ng kanilang tulong sa kanilang mga estudyante bilang tugon sa pagdiriwang ng Nutrition Month. Ayun po, kaya shout out sa lahat ng mga teachers na ito, yung mga nag-extend din ng tulong, nakibahagi, sila po yung nagtulong-tulong, nag-chip in, chip in para makabili ng mga bagay-bagay na pwedeng ipamahagi. Kaya si Lord na ang bahalang mag-bless sa inyo. Patuloy kayong pagpalain ng masaya, masagana at mahabang buhay. Patuloy kayong i-bless ni Lord sa araw-araw. Ayun po. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. Stay safe. God bless you all. Bye!